Magandang araw po. Tara po, samahan niyo po kaming pumunta sa San Fernando, Pampanga. Mag-a-attend po kami ng debut ng akin pong pamangkin. Siya po ay anak ng akin pong nakatatandang kapatid na nagtatrabaho po sa Hong Kong. So, napakasaya po ng aking puso na pagkatapos po ng isang dekada or 10 taon ay magkakasama-sama po ulit kaming magkakapatid. Kami po ay anim, anim na magkakapatid, tatlong lalaki at saka tatlong babae. Yung iba po, napunta po sa malayo. Ako po, dito po sa Tarlac. Si ate po sa Hong Kong, meron po sa Santa Ana, Pampanga, yung iba sa San Fernando, Pampanga po. So, napakasaya po ng amin pong nanay na pagkatapos po ng 10 taon ay magkakasama-sama po kami ulit. Ang alam ko po, pinakahuli po kaming nakita ulit nung pong kasal po ng akin pong nakababatang kapatid, pinakabunso po namin. Ayun po, nakita ko na po yung Sky Ranch. At nandito na po kami sa SM Pampanga. Sa harap po niyan ay Robinson Star Mill. Doon po yung baryo namin po sa likod po ng Robinson. At nakarating na po kami sa bahay ni Mama. Ngayon po ay pumunta po kami sa palengke. Sabi ko po sa anak ko, punta po kami sa palengke. At titignan din po namin yung gown na inarkila po ng akin pong kapatid dahil libre po kami ng gown. So, pagkatapos na po namin doon sa arkilahan po ng gown, pumunta po kami dito sa pamilihan po ng iba't ibang klase ng gamit, kagaya po ng sapatos, mga damit, gamit pang kusina, halos po kumpleto na po lahat dito po sa tindahan na to. Kasama ko nga po pala ang aking anak, naka-black, at yung aking nakababatang kapatid na si Net. Ayan po, tumitingin po sila ng mga panlinis po ng kuko. Sabi ko po sa kanila, pakilinis na rin po yung sa akin para hindi na po ako magbabayad pa dun sa naglilinis po. So, ayan po, tumitingin-tingin pa po kami ng mga pwedeng bilhin dito sa tindahan na to. Nakabili po kami ng panlinis po ng kuko at iba pa. At ngayon po ay ang araw po ng aming reunion. Sabi po ni ate, ngayon pong Sabado ang aming reunion na magkakapatid at bukas po kasi ang debut po ng aking pong pamangkin. Dito po gaganapin ang aming reunion at ang debut po ng aking Napakagandang pamangkin dito po sa Mula de Victoria Hidden Farm Resort. Tinanong ko po sa kapatid ko kung sino po yung estatwa po, yung ulo po doon na nakahiga. Sabi po niya, siya po si Apong Victoria. Hindi ko po alam kung totoo po. Dito po sa resort po na gaganapin ang amin pong reunion, nag-arkila po si ate ng villa na may dalawang swimming pool para naman daw po mag-enjoy po ang mga batang maliit. At meron din pong pangmalaki. Ayan po. At tingnan po natin yung loob po ng villa. Kung titignan nyo po, napakaaliwalas, napakaganda, napakalinis. At mayroon po siyang lima na kwarto kung hindi po ako nagkakamali. Meron po siyang second floor. So, panhik po tayo sa second floor. Tignan po natin kung ano pong itsura ng mga kwarto. Kung talagang titignan nyo po, sulit na sulit po talaga yung pag-i-stay po namin dito. Napakaganda po, talagang marerelax ka. Kung mayroon ka man pong naiwan na problema sa bahay, talagang mawawala po dito po sa amin pong napuntahan na ito, dito po sa Mula de Victoria. Ayun po yung kwarto, napakaganda. May malaking TV, may mga malalaking TV po. Tapos po dito po sa taas, yan nga po pala yung aking napakagandang pamangkin. Dito po sa taas, kung makikita nyo po yung view sa baba, sobrang ganda po. Sabi ko nga po sa aking kapatid, napakaganda ng napili niyang villa or yung resort na amin pong gaganapan ng reunion. At doon po sa kabila niyan, yung function hall kung saan po gaganapin ang debut po ng aking pamangkin. At ayan po, nandito po kami ngayon sa baba. Tingnan po natin. Naligo na po yung mga bata kahit sobrang lamig po. January po ngayon, talagang yung klima po ngayon sobrang lamig. Kahit na po malamig ang panahon, talagang yung mga bata po, naligo sila sa swimming pool. Sabi po ng mga bata, enjoy na daw po nila yung kanilang 2 days vacation para naman po may magandang experience naman daw po sila dito sa resort po na ito. Ayan po ang aking pamangkin na magdidibo. Nagpa-practice po siya para sa kanyang kotilyon. At ayan po yung susuot po niyang damit para sa kanyang Cotillion nga po. Tapos po, ay, yung pong naka-red, yun po yung kanya pong designer, tagapagturo. Ang alam ko po, teacher din po siya, teacher niya po. At ayan din po yung gagamitin niya para sa kanyang entrance, pagpasok po niya doon sa function hall. Kung hindi po ako nagkakamali, talagang napakamahal po ng damit na yan. Talagang pinili po talaga ng aking pamangkin. Sabi ko nga po sa kapatid ko, tinanong ko kung magkano po yung nagastos niya. So, hindi ko na po babanggitin kung magkano. Talagang sobrang laki po. At yan po, reunion po namin. Nagkita-kita na po kaming lahat na magkakapatid. Nagpaluto po si ate ng napakasarap at napakaraming pagkain po para po sa reunion namin. Talagang hindi mo po mabibili ng pera yung saya na nagkita-kita po kaming lahat, kami pong mga magkakapatid dito po sa reunion na to. At bumalik po ako dito sa napakalinis po na swimming pool ng resort. Talaga pong makikita mo na sobrang linis, sobrang ganda po ng tanawin dito po sa resort na ito. Huminto na rin po sa pagligo po yung mga bata kasi nga po medyo malamig na po yung panahon. At syempre, hindi namin po palalampasin yung pagkakataon na magpa-picture po kaming dalawa ng mag-asawa sa swimming pool at nag-arkila po sila ng videoke. Yan naman po ang araw ng debut po ng aking pamangkin. Yan po ang susuot niya. Yan po yung decoration na ginawa po nila dito sa function hall. Talaga pong kung nandito po kayo, kung makikita niyo po ng personal, ito pong reception po ng debut, talagang sobrang ganda po na hindi ko po lubos akalain. Ngayon pa lang po ako nakapag-attend ng sobrang gandang debut. Isa na po ito sa debut na aking nakita, magandang debut na aking nakita sa buong buhay ko. Ayan po, naka-ready na. Ilang oras na lang po ay mag-uumpisa na ang celebration po ng 18th birthday po ng aking napakagandang pamangkin. Ready na po ang mga prutas, mga chichirya, iba't ibang mga snacks po na kakainin po ng mga bisita ngayong araw na to. May mga prutas po, may mga candies, mga chips. Sa may bandang side po yan. At Makikita din po natin yung napakagandang reception. At meron pong malaking screen po para po sa video po ng aking pamangkin. So, ayan po, maya-maya padating na po yung mga bisita. Nandiyan na rin po yung MC, yung mga mag-a-assist po ng mga pagkain. Ayun po si nanay. Talagang tinitignan po niya kung nakaredy na po lahat ng mga kakailanganin para po sa celebration po ng 18th birthday. At ayan po, dito po kami nakaupo sa VIP, sabi po ng aking kapatid. Sa VIP daw po kami. Ayan po yung mga cotillioners na kasama. Sabi po ni ate, sabi ko nga po, sabi po niya na doon po kami sa VIP para naman daw po makita ng mga tao kung gaano kami kaimportante sa kanyang buhay, kaming mga magkakapatid. So, kaharap po namin yung aming mga asawa. Mag-start na po niya, nakita ko na pong dumating yung mga tita ko, yung lola, yung mga kaibigan po ng aking pamangkin, at mga iba't ibang kamag-anak po namin na nakadalo ngayong araw na ito. Sobrang saya po at nakakaiyak dahil sabi ko nga po, sa loob po ng 10 taon, ngayon lang po na kami nagkakasama-sama o nagkasama-sama ng aking mga kapatid. Tuwang-tuwa po ako. Hindi po mabibili ng kahit na anong bagay, pera, yung saya na naranasan po namin ngayong araw na ito. Sana'y maulit-ulit itong aming pagsama-sama, kaming mga magkakapatid. Ayun po yung kapatid ng debutant, si Gian, na akin pong pamangkin. At papasok na rin po si Mami Lot at si Daddy Jerry. Si Mama pala, yan po, naglalakad na si Nanay. Si Nanay po ay 18 years po niyang inalagaan ang aking pamangkin mula nung maliit. Kasi 4 na taon pa lang po ang pamangkin ko pong yan. Iniwan na po siya ni mama niya at nag-abroad na. So, hindi po niya nakasama ng matagal si ate. Kaya ngayon, sinulit po niya na magkaroon ng isang napakaganda and grandeng debut para sa kanyang anak. Sabi nga po niya, minsan lang po sa buhay ng isang taong magdebut. Ayan po, si Ate Lot, kapatid ko, at ang kanyang asawa, si Kuya Jerry.
At malapit na po nating makita ang aking pamangkin. Excited na rin akong makita siya. Mula kanina, hindi ko pa nakita. So, ngayong nakaayos na po siya, yung nakasuot na po yung kanyang pagdebut, hindi ko pa po siya nakikita. So, excited po akong makita kung ano po ang kinalalabasan o kinalabasan ng kanyang makeup, pagsuot po niya ng kanyang napakagandang damit. Alam ko po, bago po mag-start yan, may ipapanood muna po silang video para po sa pamangkin. Ayan po at nag-uumpisa na po. Yan po yung video po na kinuha before po ng debut ng pamangkin. So, napakasaya po niya at napakasaya rin po namin na naranasan niya yung mga ganyang bagay na magkaroon ng isang engrandeng debut na hindi lahat po ng mga nagdi-debut is nararanasan yung mga ganyang bagay. So, masaya po kami para sa kanya. Nawa'y pagbutihin niya yung pag-aaral niya dahil yung sakripisyo ng kanyang magulang para maitaguyod siya sa kanyang pag-aaral at maibigay ang lahat ng kanyang mga pangangailangan. Nakatingin po kaming lahat sa screen. May nakangiti, meron pong naiiyak dahil po sa sobrang saya namin. Ako rin po, halo po ang aking emotion. Ako po'y masaya at ako rin po ay naiiyak. Unang-una po dahil sabi ko nga po, pagkatapos ng 10 taon, ngayon lang po kami nagkasama-samang lahat. Kami pong magkakapatid kasama si Mama. Maraming salamat po!